Ikaw ba ay isang babaeng nahihirapang magbawas ng timbang kahit anong gawin mo? Madalas ka bang nakakaramdam ng stress, irritable at palaging masama ang pakiramdam? Nakakaranas ka ba ng acne, pagkalagas ng buhok, at palaging nilalamig kahit mainit? Hindi ka nag-iisa. Isa sa tatlong babae ang nakakaranas ng eksaktong mga sintomas na ito, ngunit kakaunti ang nakakaalam kung ano talaga ang nasa likod nito.
May isang pangunahing sanhi na maaaring magpaliwanag sa lahat ng mga isyung ito. Ito ay isang sentral na organo na kumokontrol sa maraming mga tungkulin ng iyong katawan at kapag ito ay hindi balanse, apektado ang buong sistema mo. Kinokontrol nito ang iyong metabolismo, tinutukoy kung paano sinusunog ng iyong katawan ang enerhiya at kung ikaw ay tataba o papayat. Nakakaimpluwensya rin ito sa iyong mood, kalinawan ng pag-iisip, hormones, at maging sa iyong menstrual cycle.
Pati ang iyong puso at sirkulasyon ay apektado nito. Pinag-uusapan natin ang hypothyroidism, isang hindi aktibong thyroid, at may mataas na posibilidad na ikaw ay apektado rin nang hindi mo namamalayan.
Para makasiguro, hilingin sa iyong doktor na suriin ang iyong antas ng thyroid. Kung lumabas na mayroon kang hindi aktibong thyroid, may mga tiyak na nutrisyon na makakatulong sa iyo. Gusto mo bang malaman kung alin? Magkomento ng thyroid sa ibaba.